Sa VLAN info, mag-add tayo dyan. And then, lagay natin yung VLAN ID. So, welcome na naman dito sa ating panibagong video. At ngayon pala mga ka-IT, para dyan sa mga nagtatanong sa atin kung paano mag-VLAN setup sa Wi-Fi 5 Soft. So, ito na yung ating video. So, itong window natin ay naka Wi-Fi 5 soft yan. And currently, naka USB to LAN pa lang tayo, no? Ito yung ating AP. Yan yung ating adapter, USB to LAN. Yan, papunta po ito sa loob ng ating piso Wi-Fi box para sa connection natin sa ating USB to LAN. Silipin lang natin, no, para of course makita natin. So yan po, naka USB to LAN po tayo. Yan. At yung gagamitin natin mamaya, no, sa ating VLAN ay itong ating upline. Okay, so ang gagawin natin dyan ay connect muna tayo of course sa ating piso Wi-Fi window machine. So yung antenna natin ay Comfast. So hindi ko lang muna nilagyan ng SSID dito, no. Okay, so connect tayo sa ating AP, no, yung Comfast. Yan. Ayun, obtaining IP address. Ayun, so nag-pop up na yung ating portal. Okay, so ilan po, Wi-Fi 5 soft po yung ating gamit. So ngayon, ang gagawin natin next, once na connected tayo, magbukas tayo ng ating browser, no? Google Chrome natin dyan. And then dito, i-type natin sa taas ang IP ng ating Wi-Fi 5 soft, no? Default IP. 10.0.0.1, tapos slash admin para rekta na tayo sa login page. Okay, so then go natin. And then ito na yung kanyang login. And then dito, type natin dyan yung kanyang username ay admin. And then sa password naman ay Wi-Fi 5 soft. Yan po yung default, no, ng Wi-Fi 5 soft. Then, press lang natin yung login. Okay, so ito na mga ka-IT, naka-login na tayo sa ating portal. Then, gagawin natin next, punta tayo sa menu, ito sa gilid, click natin yan. And then, scroll down tayo sa baba, hanapin natin yung network dyan. Click natin itong drop down arrow sa gilid. Then, click natin yung LAN 1. And then, scroll down tayo sa baba, hanapin natin yung VLAN info. So, ito po. So, by default, meron na po dyan nakalagay, no, yung VLAN 22 at saka VLAN 13. Tapos, dito naman sa LAN bridge, meron dito, no, VLAN 22 at saka VLAN 13.
So dito tayo mag set up ng ating VLAN. So ang gagawin natin, actually ito ay gagana na yan kung atin siyang gagamitin, no? Kumbaga mag VLAN na lang tayo sa ating mga router dyan. Pero ang ginagawa ko mga ka-IT para malinis, kumbaga, ako mismo yung naglalagay ng gusto kong VLAN ID. Okay, halimbawa, no? So ang ginagawa ko dito ay ito, i-remove ko muna to yung mga nandito. Tapos yan sa taas may lumabas na apply. So pwede naman natin itong i-refresh. Okay, so yan na, nag-refresh na siya. Then balik tayo sa ating VLAN info. And then, yan, burahin natin yung isa pa. Remove. Then apply natin ulit. So sa akin, tinatanggal ko muna kasi kung ano yung VLAN na gusto kong ilagay ay pwede kong ilagay. Pero sa ngayon, itong half-light natin ay nakakonfigure sa VLAN 22. So yung gagawin natin dito ay VLAN 22 na rin yung ating ilalagay. Pero minamanual ko siya na ako mismo yung naglalagay para of course, kumbaga fresh yung ating ginawa. Okay, so balik tayo. And then itong Ether 1 ay wag na natin yung i-delete mga ka-IT, no? Yung sa LAN bridge info. Then dito sa itaas, sa VLAN info, pwede naman nating wag i-delete yan. Pwede namang i-delete, no? At gagawa tayo ng panibago. So halimbawa, kung ano yung gusto nating VLAN ID ay pwede natin siyang i-add dyan. Halimbawa, burahin muna natin, no? And config success. Tapos yung isa pa, remove lang natin. Tapos apply. Ayun. So config success. So wala na dito mga value, no, para sa VLAN, no? Wala nang VLAN info kumbaga. So dyan ay pwede tayo maglagay kung ano yung mga VLAN na gusto nating i-input, no, VLAN ID. So halimbawa, yung purpose nito, kung marami tayong unit na Wi-Fi 5 soft, so pwede tayo maglagay ng iba't ibang VLAN. So pwedeng VLAN 22, 13, 23, 24, 25, and so on. Okay, so dito halimbawa, gagamitin lang natin, no, VLAN 22. I-input natin siya manually kasi itong hex natin ay naka VLAN 22 rin ito. So dito, mag-add lang tayo sa VLAN info, mag-add tayo dyan. And then, lagay natin yung VLAN ID na gusto natin. So, halimbawa, 22. Then, save natin. So, yung interface, okay lang yan. Save natin. And then dito sa taas, mayroong no bus, configuration change. Click natin yung apply.
Ayun, config success na. And then next, yung VLAN 22 na yan ay kailangan natin yung i-add dito sa LAN bridge info. Okay, so sa baba, meron tayo dyan makikita na add. Tapos, ito yung i-click natin dyan, yung ginawa nating VLAN 22. Check natin yung checkbox and then save. Then, sa taas, click natin yung apply. Okay, so config success na. Yan, so meron na tayong VLAN 22. So yan ngayon yung ating gagamitin, no, na VLAN. So unang gagawin natin ay connect natin yung ating piso Wi-Fi window machine dito sa ating Hoplight sa port 2, yun yung ating piso Wi-Fi window machine. Tapos yung ating port 3, yan na yung ating AP, no? So pwede rin dyan sa port 4 magdagdag. Okay, so i-connect ko lang muna. Okay, so disconnect ko lang muna yung ating mga wirings na iba. So itong para sa USB to LAN, tatanggalin ko. Remove natin dito sa loob ng ating box. Tapos ilipat natin siya sa ating Hoplight. Tanggalin ko lang dito sa ating USB to LAN. Okay. Tapos itong internet naman natin, ilagay natin siya, na ilipat natin siya sa ating Hoplight. Okay. Okay, so yung internet natin, ilipat natin sa ating Hoplight. Ating internet, sa port 1. Tapos yung ating cable, no, para sa ating antenna, dito natin ilagay sa 3. Ayan. Tapos yung ating window, kailangan natin dyan ng extra na cable pa. Ito meron tayo dito. Ayan. So ito ay i-connect natin sa ating window. Connect ko lang muna. And then yung kabilang dulo mga ka-IT ay dito natin ilagay sa ating Hoplight. Okay, so ikutin ko lang muna yung ating piso Wi-Fi window machine. Ayan. Okay, ito yung dulo ng cable, lagay natin sa port 2. Dito nakatag yung ating VLAN 22.
Okay, so mayroon ng ilaw, mayroon na yung internet, mayroon na tayong connection sa ating piso wifi, and then yung ating AP mismo. Okay, so balik tayo dito sa ating cellphone. So subukan natin ulit, no, na yan, na-disconnect na pala tayo. So subukan natin ulit na kumonek sa ating Comfast VLAN setup na ito mga ka-IT. Ayan. Okay, so connect tayo sa ating Comfast, no? Ito na siya. So click natin yan. Tingnan natin kung mag-pop up ba yung ating portal. Ayan, so connecting. Ayun, mayroong lumabas sa itaas. So click natin yan. Oh, click natin ulit. Okay, so ito na mga ka-IT, nag-pop up na yung ating portal. So ibig sabihin, gumana po yung ating VLAN setup, no, na ginawa. So once again, yung connection natin dito sa ating hoplight, ito yung para sa ating internet, no, port 1. Tapos ito naman yung port 2, yan yung cable na papunta sa ating OPI na, no, sa loob ng ating window box. And then itong itim naman, yan yung papunta sa adapter ng ating Comfast. Okay, so naka-VLAN setup na tayo. So yan, nag-pop up na yung ating portal. So pwede tayo magbukas ulit ng ating Google Chrome. Refresh lang natin to. Okay, so ito na mga ka-IT. So yung details dyan sa ating VLAN info, yung VLAN ID natin ay VLAN 22. Then sa LAN bridge info ay VLAN 22 rin, no? Yung parent or yung interface ay yung ating F0. Dito ay F0 din. Okay, so yun lang mga ka-IT para dyan sa nagtatanong, no, kung paano mag-VLAN sa ating Wi-Fi 5 Soft. And of course, sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa ating channel, ay huwag niyo kalimutan mag-like, no, and mag-subscribe na dito sa ating channel. Sa mga nais pala dyan umorder ng Piso Wi-Fi Vending Machine ay available po sa atin, no? Pwede kayo mag-PM sa ating FB page, ang ka-IT Piso Wifi.